Hi, what's up? Kakapasok lang nito kahapon. Bigyan natin ng reaction video. Panoorin natin yung reaction video nito ni Reaction TV. Ito yung pagsampa ng ethics complaint laban kay Congressman Fernandez ni Attorney TOPACIO. Ito, simulan natin to. Pasok mo!
Malinaw po ba yon? Ngayon, ito naman si Atty. TOPACIO. Pakinggan po natin ha. Pakinggan natin kung bakit ang mga taong ito ay talaga naman. Oh, di ba? Oh, pakinggan po natin si Atty. TOPACIO. Alright, Reaction TV page, nagbabalik po. Reaction, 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 reaction. Napakaganda po ng pag-uusapan natin ngayon ha. Patungkol dito sa TRICOM, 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 TRICOM. <laughs> Ito pong TRICOM, TRICOM ng TRICOM, Kongreso. <laughs> Ito po mga kareaksyon ha. Ang dami pong mga lawyer o attorney umalma dito sa tinatawag nilang TRICOM, yung freedom of expression. At ito daw mga vloggers eh, wala mga disiplina, sabi po ni Robert Ace Barbers. <laughs> Oh.
A happy place comes in many colors, like one that leaves you feeling refreshed.
Oh, Barbers, makinig ka dito ha. Pero bago po natin simulan ng ating napakagandang reaction video, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe, like at i-share ang ating video. Ayan po mga kareaksyon, ang pinakakauna-unahang YouTuber at YouTube play button na ipinasulat ng isang YouTuber ang dating Pangulo. Ayan po, oh. Yan. O, di ba? Reaction TV PH, thank you President Mayor Duterte. Ayan po mga po tayo mag-react. <laughs>
Tingin niyo po ba, sir, parang gawa-gawa lang ito para maalis yung atensyon natin dun sa issue sa 2025 national budget?
I don't want to speculate kasi sabi ko nga, mahirap basahin ito. Maaaring ganon, but I'm not saying it is. Maaaring part of the ongoing policy of the government to antagonize the people against Chinese nationals.
No? Policy of the government.
Nangyari din po yan sa World War II. After the bombing of Pearl Harbor, dinemonize ng American government ang mga Japanese nationals. Not only Japanese nationals, ha, not only those who are residing in the US, even persons, Americans, persons born in the US of Japanese descent.
<coughs>
Nilagay sa concentration camp. Maybe many of you do not know that the United States did this too. Japanese, ethnic Japanese. Nilagay sa concentration camp noong World War II. Nilayo sa kanilang mga bahay, nilayo sa kanilang pamilya, kinulong on the mere suspicion that they can be used as Japanese spies. That is how you start these things.
Yun.
Ngayon, yung sinasabi mo, well, I do not want to speculate. Although, I would not put it beyond the present government to do things like this. Para mawala. Kasi talaga namang defective yung budget. But I will not go into that. That's beyond the scope of this press con.
Defective.
That's another story for another time.
Defective yung
Okay, may katanungan pa?
Attorney.
It's on its way. Ito ay, kasi kailangan ito, padalan pa si yung tanggapan ni Congressman Fernandez bago
Yan.
Yun.
i-file sa Ethics Committee. But pinirmahan ko na to, nanotaryohan ko na, pinapasok ko yung in-house notary namin ng alas 8 ng umaga para pag pinirmahan ko, masumpaan ko, and then he's the one on his way, Attorney Rafael Antonio Andrada will be
Nakita po rin yung kamalasan ng Quadcom, kamalasan ng kampo ng Kadiliman, kamalasan ng Tricom na yan.
Mm.
Kada meron po silang banat at kada meron po silang gustong gawin, ay may mga tao talagang sumusubok sa kanilang galing, eh, no? At dito kasi sinusubukan ng Quadcom, ng Tuwadcom na ito, ang katalinuhan ng taong bayan. Kasi alam naman natin ang mga miyembro ng Quadcom, eh, no? Matatalino po ba sila? <laughs> Sabi nga yung mga chairman daw ng Quadcom, eh, mga lawyer ba? <laughs> O ito, makinig kayo kay Atty. Topacio. <laughs>
the one to file this. Hindi naman po kailangang personal ako mag-file.
Salita. Mm.
For today, yes, it will be filed today. Kasi alam nyo, I just want to show some members of Congress that you cannot abuse your rights and privileges without encountering pushback.
Hmm.
Ito ha, ikwento ko lang. Ngayon, umpisahan nila yung TRICOM hearing on guidelines daw on fake news.
Mm.
O, makinig kayo dito ha. <laughs> Gigil na gigil po kasi siya, no, si Robert Ace Barbers. Marami daw hindi disiplinado mga vloggers.
<chuckles>
Gusto raw nilang disiplinahin ang mga vloggers.
<chuckles>
Kailangan daw merong ano, tinatawag na regulasyon.
Galing mo, Barbers, ha? Makinig ka dito.
Kasi, eto, get this ha, get this. Kaya nila ginawa yung TRICOM na yon dahil may mga fake news daw na targeted against members of the Quadcom. Unang-una, kung alam mo ang iyong konstitusyon, you cannot do that. You cannot start legislation for the benefit of a particular class of people. That is class legislation that is prohibited under the Constitution. Hindi pwedeng gagawa kami ng batas para sa amin lang. That's unallowable class legislation. Gagawa ka ng batas, mag-iimbestiga ka dahil kinikriticize ang Quadcom. Saang planeta na naman pwede yan? Baka sa alternate universe. Hindi po pwede yun. If you make legislation, unless merong class legislation, but make criteria. You cannot make legislation just to benefit a particular set of people. Basahin niyo yung si Barok. Sino yung apelyido ni Barok? Yung tracker na laging nagdidemanda sa Supreme Court. Yung against the Truth Commission na kinonstitute ni Noynoy. Sinabi niya to
Kasi natin yan.
investigate the abuses during the Arroyo administration. You cannot do that. That is class legislation and that law was struck down by the Supreme Court. Bakit i-concentrate mo sa criticism sa Quadcom? Meron bang kailangang batas pa? Meron na po tayong, we have the strictest libel law in the entire globe. In the entire world, tayo po ang pinakamahigpit na libel law. Isa tayo sa very few countries na criminalized pa ang libel. Meron pa tayong cyber libel. Meron pa tayong civil action under the Civil Code for defamation, fraud, and physical injuries. Kung pwedeng humingi ka ng danyos for civil libel ang tawag doon. Ano pang kailangan mong batas? Bago ang sasabihin nila, tatawagin daw nila yung mga representatives sa social media platforms, TikTok, X, Meta, di ba?
Titignan nila kung anong guidelines against criticism ng Quadcom. That is prior restraint that is also prohibited under the Constitution. Kaya nga sinasabi ko, kung ikaw ay mambabatas, magbasa ka naman ng batas o magpaturo ka ng batas sa nakakaintindi sa batas. Hindi pwedeng puro Google. Hindi pwedeng puro Google. Mahirap po ang batas. Kaya nga 4 na taon namin pinag-aaralan yun. Yung iba may bumabagsak pa nga. Eh oh, uulit-ulit. After namin mag-aral ng 4 years ng bachelor's degree, mag-aaral na naman kami ng another 4 years ng batas.
4 years law.
Magre-review pa kami ng 6 na buwan bago maging abogado. Pag sasabihin mo, makukuha sa Google yung sagot. Hindi po. That is prior restraint. That is censorship. That is an abomination in a democratic government. Censorship. Kaya nga nawala na yung Board of Censors, di ba? That is prior restraint. Hindi mo pwedeng gawin yon. Ngayon, uubusin mo na naman yung pera ng gobyerno. Maglalagay ka na naman ng batas na useless, na pagdating sa Korte Suprema, i-strike down for being unconstitutional. Yung EJK, EJK nila, anong lumabas? Gumawa sila ng bill against EJK. Hindi nila naintindihan. Lahat ng killing ay EJK, basta hindi in-order ng court. Dinefine mo yung EJK, nakakatawa ka. Sinabi mo, pag government official, ha, ay dapat life imprisonment kung EJK, nasa batas na eh. Pagka ikaw ay public official, ikaw ay nagpapatay, qualified na, life imprisonment na. Sinasabi nila pag may reward system, life imprisonment, price, reward, or promise qualifies a killing to murder. Life imprisonment na yon even without that bill. See? Nagsayang sila. Pinakain pa kami ng katakot-takot na Jollibee ron. Wala naman <laughs> nangyari. Ang
Naririnig mo yan, Barbers? Ha? Kasi mahirap kasi pag kayo ay napuna at pag kayo ay tinamaan sa mga komentaryo o vlog o sinasabi natin punto de vista ng mga individual, eh kaagad-agad gusto ninyo gagawa kayo ng batas para sa inyo lang. Para lang mapigilan yung mga taong nagsasabing kayo ay konektado sa illegal na gawain sa inyong lugar. Di ba? Para lamang matigil yung pamumuna dyan sa Quadcom. At sinasabi ninyo sinisiraan ng mga tao ang reputasyon ng Quadcom, ganoon. Di po ba mga kareaksyon? Yan naman po ang gusto nilang gawin eh. O di ba? Pero nung binabanatan ang mga Duterte at binabanatan yung mga kaalyado ng mga Duterte at binabanatan yung galawan ng mga Duterte, wala namang ganyan. Pero ngayon, bakit para yatang gusto na naman nilang gumawa ng mga batas para lamang sa mga vloggers?
Gusto raw nilang i-regulate. I-regulate yung mga bibig namin. Barbers, gusto mong i-regulate yung mga bibig ng mga vloggers? Ikasuhan nyo lahat ng mga sumira sa'yo. Sumira kung kani-kanino. Kay Attorney Google, kay Benny Dila Abante. Oh. Diba? Ano nyo, iabla nyo. I-demanda nyo lahat ng mga vloggers. Oh, di ba? Lahat ng mga tingin ninyo sumisira sa reputasyon at dignidad at dangal ng Tuwadcom na yan, eh, demanda nyo lahat yan. Tama po yun, di ba? May batas tayo. O, i-demanda nyo. Ngayon, gagawa na naman daw sila ng panibagong batas para i-regulate yung bibig ng mga vloggers, ganun. Tanong lang po yan, ha? Kaya ngayon, marami pong mga lawyers ang umalma na ano, na, ang tawag doon, yung nagre-raise ng hands na, o sige, mag-lawyer ako sa'yo, libre lang. <laughs> Okay.
Batas mo, kamote. Kakatawa yung batas na yun. Basahin nyo. Dating ay EJK, basta hindi in-order ng court. Dinefine mo yung EJK, nakakatawa ka.
Hi, kamusta kaibigan? Tuloy po kayo sa bago kong naipundar na
Okay.
Sinabi mo, pag government official, ha, ay dapat life imprisonment kung EJK, nasa batas na eh. Pagka ikaw ay public official, ikaw ay nagpapatay, qualified na, life imprisonment na. Sinasabi nila pag may reward system, life imprisonment, price, reward, or promise qualifies a killing to murder. Life imprisonment na yon even without that bill. See? Nagsayang sila. Pinakain pa kami ng katakot-takot na Jollibee ron. Wala naman <laughs> nangyari. Ang batas mo, kamote. Kakatawa yung batas na yon. Basahin nyo. There is nothing in that bill, hindi pa pala batas, there's nothing in that bill that does not already exist in our system of laws. Wala. Kasi nga, sa Google nag-aral ng batas. Yan ang sinasabi ko. They cannot keep abusing this. Someone has to stand up. Eh, inutil ang Integrated Bar of the Philippines. Ayaw kumilos. Yung Integrated Bar, naging old boys club na yan, party-party. At nagre-rekomenda para sa judiciary. Ay, nako. Di ba ilang beses na nasisita ng Supreme Court yan for unethical conduct? The latest is yung nanlibre, yung law firm ni Attorney Divina. Oo, ng junket ng mga opisyal ng IBP, oh. Abroad at saka rito sa Balesin. Oh, sinabi ng Supreme Court, mali yan. Noong 1980s, yung asawa ni Drilon, si Violeta, lalaban ng IBP president, ginamit ni Drilon yung facilities of his office. He was then Justice Secretary para ma-elect yung asawa niya, in-invalidate. Yan ang nangyari sa IBP. It has degenerated into a social club. Dapat yung IBP ang unang-unang mag-take ng stand sa violation na ito.
Bina-violate, inaapi yung mga abogado, kita mo, si Harry Roque. Ay, alam mo, lagi kong kalaban sa kaso yung si Harry Roque. I have no love lost for that guy. Pero, yung ginagawa sa kanya is unconscionable at wala ka naririnig sa IBP. Oh, anong naririnig mo sa IBP? Ginamit nila yung facilities nila para kay Bikoy. Exclusive sa abogado yon. O, inireklamo ko. That is sadly what has happened to the Integrated Bar of the Philippines. Walang kibo, kamoting kahoy, may ulalo pa.
Hindi man,
Meron siyang mga text messages yung client niya na kasama sa
Tapos,
Tinetext nila yung resource person. They should not do
Opo, mga kababayan, si Attorney Topacio. Nag-iinit po si Attorney Topacio ngayon. Ayan. Babanatan niya dito si Congressman Google, Congressman Dan Fernandez. Tuloy mo, Attorney Topacio.
do that. Hindi pwede yung nagte-text, you communicate, katulad ng ginagawa nila kay Grijaldo. Because you're polluting the witness. You should not do that. Talagang brazen eh. You know why? Because the present leadership of the House has cultivated a culture of impunity. Lahat pwede na.
Siguro para malito rin sa ano.
Teka lang, teka lang. Oo, di ba? Kaya nga si Grijaldo, pagdating ng araw, magiging bayani yan eh.
<laughs> Oo.
Mantakin ninyo, bawal nga yung kausapin, mga kareaksyon. Bawal pong kausapin ang isang witness at kumausap ang isang dumidinig sa kaso. Eh, ito kasi si Attorney Google, tsaka itong si Pastor Palpak.
<laughs>
Mantakin ninyo, kinausap nila.
Pastor Palakol.
At sinasabi, oh, ano, agree ka ba dito, agree ka ba dyan, oh. Basta tumagri ka na may, ano, na may tinatawag na, anong tawag doon? Yung reward system, oh. Oh, nagsumbong po siya, ano, si Grijaldo doon sa Senado, sabi niya, kinakausap nila ako, binastos nila ako doon sa Senado, yun. Tapos, nagagalit kayo. Tapos, dinidiin nyo naman, ginigisa nyo. Ginigisa nyo yung mama, oh. Anong gagawin natin dyan? Attorney Google, oh, di ba? Oh, Barbers, anong gagawin natin? Gagawa kayo ng batas para tansyahin yung sinasabi ng mga vloggers, ganoon.
<laughs>
Iniiwasan kayo ng mga vloggers. Wala naman nagre-reklamo sa mga vloggers, eh, kayo lang, eh, di ba?
Sus kayo ngayon.
I'm sure na-brief <laughs> na ninyo eh. Nililito.
Oo, ginugulo eh.
Baka may Oo.
How, bago magagalit ka pagka sinasabihan ng abogado na wag sumagot, eh karapatan po yun eh. Are you arguing against a constitutional right? Di mag-constitutional convention ka o constitutional commission o whatever, di ba? At tanggalin mo yung provision sa Bill of Rights ng right to counsel sa legislative inquiries. Tapos, but as long as that provision is standing there, every lawyer
Hey, do not sell your house in Northwest and Southwest Calgary before doing this. If you just do this one little thing before selling your house in the current market, you'll instantly increase its value. It's free and can be done in only a few minutes.
should defend that provision.
Okay, sir.
Attorney, just for the record, ngayon niyo lang ho na-meet si ano, si
Nakausap ko siya kahapon via video teleconferencing and si Tita Tessie, matagal ko nang kilala ito. Magkasama kami sa advocacy niyan eh, mga anti-crime watchdog.
Aha. Pero yung official na letter parang appointing you as the client, today lang during the press conference.
Ayun, pinasulat ko nung nagtatanong yung Reuters.
Ako yun.
Kaya humingi ako ng 2 minuto. Just to make it official.
Aha. Thank you.
Attorney,
Yes, sino, ma'am, pakilala po kita.
Bel Custodio po from PTV. Attorney, balikan ko lang din yun sa Chinese spy po, no? Do we have information po ba kung hanggang saan po yung scope ng area of navigation noong self-driving car from the company?
I'm sorry?
So mga kareaksyon, malinaw na malinaw po ha. <clears throat> Malinaw na malinaw po ang explanation po ni Atty. Topacio. Pagdating po sa tinatawag nilang, yun nga, didisiplinahin yung mga vloggers, yung kailangan papanagutin, kailangan
Ayan. Ito ba? Galit na galit si Attorney Topacio dito. Okay. Tuloy po natin to sa susunod na ating reaction video. Okay. Hanggang dito na lang muna ito mga kapatid. Go! It's out now.